Para magtagal ng isang automatic transmission, kailangan nyo siyang i-proper maintenance, proper use, and inspection. Okay, in terms of maintenance, ideally, every 40,000 kilometers or every 2 years ang pagpapalit ng transmission oil, including the filter. Pero you could check your owner's manual. May mga kotse kasi ngayon na for 80,000 kilometers bago nagpapalit ng oil. Din yon. Proper use, no? As much as possible, pag malamig pa yung makina, huwag nyo munang ibibirit. Hayaan muna natin mag-circulate yung oil sa loob ng transmission bago natin gamitin. And yun, proper inspection. Kung meron dipstick yan, constantly din natin sanang chine-check yung level ng oil at chine-check natin yung ilalim ng ating transmission for any sign ng tagas. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question with regards automatic transmission. Paano daw ba mapapatagal yung buhay ng kanyang automatic transmission? Well, kung proper use naman yan, proper maintenance, and constant yung pag-check natin, for sure naman na magtatagal yung ating automatic transmission. So in terms of maintenance, okay, ideally every 40,000 kilometers or every 2 years, eh sana nagpapalit tayo ng transmission oil. Although may mga kotse daw ngayon na okay nang palitan up to 80,000 kilometers. So check nyo na lang yung owner's manual ninyo kung ano yung recommendation na pag-change oil. Then syempre, sa automatic transmission, including yan yung filter. Then, alagaan nyo rin yung inyong radiator. So make sure na hindi mag-overheat yung inyong makina o hindi nagtatagas yan ng coolant kasi normally sa mga automatic transmission, connected ang transmission sa radiator. So kailangan maganda rin yung flow ng coolant para siguradong hindi mag-overheat ang inyong transmission. Then yun nga, constant din sana natin yung pag-check kung paano natin chine-check yung ating engine, ganun din yung pag-check natin sa transmission. Kung may dipstick yan, constantly natin din i-check na kung ilan na yung level ng inyong transmission oil. Then, sabihin natin once in a while or kada PMS natin, check din natin for any sign ng leak yung ating transmission. Kasi pag naubusan niya ng oil, masisira din yan, ano? At yun nga, in terms of proper use, no? So, syempre, as much as possible, pag malamig pa yung makina, huwag muna natin ibibirit. Hayaan muna natin mag-circulate yung oil sa loob ng transmission para yung friction o yung necessary wear and tear eh mabawasan. Okay? Then yun nga, Pag tayo ay mag-shift ng shifter, as much as possible, sana naka-full stop tayo. Especially kung tayo ay lilipat sa park, reverse, or drive. Okay? Kung maglilipat-lipat kayo niyan, mas ideal na mag full stop tayo para hindi masira yung mga gear ng ating transmission. Then yon, pag tayo ay magpa-park sa mga inclined location, siguraduhin natin na ilagay muna natin sa neutral at i-handbrake natin at siguraduhin natin na yung handbrake ang mag-hold ng weight ng ating sasakyan at hindi yung ating park o yung parking pole, kasi dyan yung may experience yung pagtigas o paglagutok ng park, no, kada ini-engage o dinidisengage natin. So yung mga paps, no, yan lang yung mga way, no, proper maintenance, proper use, and constant yung pag-check, siguradong magtatagal ang inyong automatic transmission.